Nakapagluto na nga rin pala ako dati nitong chicken curry. Pero itong lulutuin ko nga ngayon ay lalagyan ko ng patatas at saka netong talong. Grabe, sobrang sarap din pala neto. Hi guys, ngayong araw nga chicken curry naman ang lulutuin natin. Nakapagluto na nga rin pala ako dati neto pero hindi ko sinamahan ng patatas at saka netong talong. Medyo nakakahiligan ko na nga rin pala magluto ng chicken curry gamit yung nabili kong curry powder. Dahil yun nga ay pinagsama-sama na o hinalo-halo na ang lahat ng klaseng spices sa iisang lagayan lang. Hindi ko na nga rin pala kailangan bumili ng mga iba't ibang klaseng spices dahil yun ay kompleto na. Ibinabad ko na nga rin pala yung manok para mabilis matunaw yung yelo. Habang nakababad nga pala yung karne natin, nagayak na nga rin pala ako dito para makapagayat na ng sibuyas at bawang. Pagkatapos ko nga rin pala magayat ng bawang at sibuyas ay isusunod ko na nga rin pala dito yung kamatis. Isang pirasong kamatis nga lang din pala yung ginayat ko. Tapos meron nga din pala tayo ditong dahon ng coriander. Habang ginagayat ko nga itong dahon ng coriander ay talagang gustong gusto ko yung amoy nito. At eto nga rin pala ang magbibigay bango para sa lulutuin nating chicken curry. At next ko naman gagayatin itong tatlong pirasong talong. Nung nagluto nga pala ako dati nito ay walang halong mga gulay at puro karne lang talaga. Kaya naman ngayon para medyo may gulay naman ay hahaluan ko nga. At syempre para pangtanggal lansa ay magagayat din ako dito ng luya. Grabe, habang nagbo-voice over nga ako dito ay talagang kating-kati na yung lalamunan ko. Hindi pa rin kasi nawawala itong ubot sipon natin at pabalik-balik. Wala rin kasing gamot dito na nabibili yung kagaya na iniinom ko sa Pilipinas. May gamot naman dito pero hindi naman tumatalab. Ang hirap talaga magkasakit kapag nandito ka sa ibang bansa dahil walang mag-aalaga sa'yo kundi ang sarili mo lang. Tapos kahit masama ang pakiramdam ay tuloy pa rin tayo sa pagtatrabaho. Ganun ang realidad ng buhay kapag OFW ka. Pero kung hindi ka OFW ay hindi mo yan mararamdaman. Tapos pagka-uwi ng bahay ay konting pahinga lang dahil mag-aasikaso na naman ang kakainin mo. Minsan nga yung iba hindi na nagluluto dahil gusto na lang nila magpahinga at para makatulog din ng maaga-aga at makumpleto ang 8 oras. Pero ang tanong nga dyan ay nakakatulog ka ba ng 8 oras sa loob ng isang araw? Minsan nga nakakatulog ka lang ng 6 hours or 4 hours. Depende pa yan kung todo scroll ka sa cellphone mo. Tapos nung nag apply ka pa lang ay gustong gusto mo nang umalis ng Pilipinas dahil ang akala mo dito sa abroad ay maganda. Tapos iniisip mo pa lahat ng gusto mo ay mabibili mo na dahil makakasahod ka na ng malaki at limpak-limpak na pera. Yun pala pangarap mo lang pero kailangan mo pang pagtrabahuan ng mga ilang taon. At sa unti-unti mong pagtagal dito sa ibang bansa ay unti-unti na rin nawawala yung mga buhok mo dahil unti-unti na rin napapanot. Pero totoo talaga, walang biro, sobrang sarap talaga dito magtrabaho sa ibang bansa. O siya, tama na nga rin pala itong mahaba nating kwentuhan. Sa sobrang kakadaldal ko nga rin pala ay nagisa na nga rin pala tayo dito ng sibuyas. Tapos tamang pakyut muna tayo dito. Ginisa ko nga lang din pala yung sibuyas hanggang siya ay maging golden brown. Tapos ilalagay na nga rin pala natin dito yung luya at bawang. Pagkatapos imekos-mekos natin ulit.
Isunod na rin natin dito yung kamatis. Minekos-mekos ko nga lang din pala hanggang sa lumabas yung aromatics niyan. Tapos pwede na nga rin pala natin ilagay dito yung karne ng manok. Tapos maglalagay na nga rin pala ako dito ng black pepper powder. Sinangkutsa ko nga rin pala yung manok hanggang sa lumabas yung sariling mantika niya. At ilalagay ko na nga rin pala dito yung curry powder natin. Tapos tatakpan lang natin ito hanggang siya'y lumambot. Pagkalipas nga rin pala ng mga ilang minuto, binuksan ko na nga din pala ito. Nilagyan ko na nga rin pala ito ng siling labuyo para medyo may sipa. Pero kapag hindi naman kayo mahilig sa maanghang, pwede nyo rin naman hindi lagyan. Actually guys, wow English yan. Hindi naman kasi ako mahilig sa maanghang, napadami lang talaga ang paglagay ko. Tapos ilalagay ko na nga din pala dito yung prinito nating patatas. At syempre itong tinadtad nating dahon ng coriander. Tapos mekos-mekos ulit para kumalat yung mga pampalasa na inilagay natin. At dahil luto na nga rin pala itong chicken curry natin ay kailangan nating tikman para malaman natin kung sakto lang ba yung lasa niya. Para kapag kulang pwede tayong magdagdag dito. Pero sa tingin ko nakuha naman natin yung lasa na gusto natin. Kaya naman ano pang inaantay mo, luto na itong chicken curry natin. Dahil gutom na gutom na nga rin pala ako at hindi ko na talaga mapigilan, kumuha na nga rin pala ako ng pinggan at nagsandok na nga rin pala ako dito ng ulam. O siya, first bite para sa inyo, isusubo ko na lang. Grabe guys, sobrang sarap niya este yung niluto nating chicken curry. Kaya alam ko mapapadami na naman talaga tayo ng kain nito. Pero ayos lang yan basta mapunta sa tiyan at wag lang sa ulo. Ano daw? So ayun guys, try nyo na nga din pala itong simpleng dish natin. Tapusin nyo nga rin pala itong video natin hanggang sa dulo. At i-follow at i-share mo na rin at mag-iwan ka na rin ng komento at para alam ko kung saan na ito nakakarating. At sana may natutunan kayo sa luto serye natin for today's video. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye bye!